Nakakabahala ang pahayag ng palasyo na maaari raw maging state witness si dating Speaker Martin Romualdez depende sa kaniyang salaysay. Paano nangyari na ang isang taong iniuugnay sa bilyon-bilyong flood control anomalies ay biglang may tsansang maging saksi imbes na akusado? Ayon sa PCO USEC, Claire Castro, nakadepende raw ito sa kung ano ang ilalahad ni Romualdez at kung paano ito irerekomenda ng DOJ. Pero sa ganitong sistema, tanong ng taumbayan, paano kung ang salaysay na yan ay isang kwento ng pagligtas sa sarili? Hindi ito basta simpleng proseso ng hustisya. Ito ay indikasyon ng double standard. Kapag ordinaryong mamamayan ang nasangkot sa kaso, diretsong kinakasuhan. Pero kapag may apelyidong malakas sa politika, biglang nagiging saksi ng katotohanan. Hindi ba't ito ang mismong ugat ng kawalang tiwala ng bayan sa pamahalaan ngayon? Noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang mga katulad ni Romualdez ay hindi pinaglalaruan ng batas. Walang depende sa salaysay, walang konsiderasyon. Kapag may bahid ng korupsyon, imbestigahan agad. Ang hustisya noon ay diretsahan, hindi scripted. Pero ngayon, tila ginagawang palabas ang buong proseso. Parang sinasanay ang publiko na tanggapin na normal lang na ang mga makapangyarihan ay palaging ligtas. Habang ang mga whistleblower, sila ang nauuna sa kulungan. Kaya't ang tanong, bakit kailangang bigyan ng espasyo ang isang taong nasa gitna ng anomalya? Kung tunay na may paninindigan ang kasalukuyang administrasyon laban sa korupsyon, dapat wala itong kinikilingan, lalo na kung ang pangalan ng mismong kamag-anak ng Pangulo ang nasasangkot. Ang hustisya ay hindi dapat nakadepende sa salaysay, kundi sa katotohanan. At kung ang katotohanang yan ay malinaw na nakasulat sa mga dokumento ng flood control projects, hindi mo kailangang maging matalino para makita kung sino talaga ang dapat managot.